Isang tabu o hindi dapat pag-usapan sa ating lipunan ang paninira sa ating mga magulang. Kapag ibinabahagi natin ang mga masasamang karanasan natin sa kanila, madalas ay pinapatahimik tayo at kinukutya sa mga pananalitang tulad ng "Ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya. Ginawa nila ang lahat para sa'yo." O ang karaniwang "Wala kang utang na loob." Bagamat maaaring mabuti ang intensyon ng ating mga magulang, hindi maikakaila na may mga toxic talaga. Ang resulta ng isang buong buhay na toxic parenting ay ang paglaki ng isang bata na may hindi malusog na pananaw sa pag-ibig at relasyon at hindi naintindihan ang sariling emosyonal at mental na pangangailangan. Kaya narito ang 10 katangian ng mga toxic na magulang at kung paano ka nito maaapektuhan. Number 1, sila ay labis na mapanuri o hypercritical. Mahalaga sa pagpapalaki ng anak ang pagbibigay ng puna dahil tinutulungan nitong makita ang mga pagkakamali at makagawa ng mas mahusay na desisyon. Pero kung ang mga magulang ay palaging mapanuri o overly critical, ito ay isang toxic na ugali. Ang walang tigil na pamimintas at paghahambing ay nagpaparamdam sa bata na hindi siya sapat. Dahil dito, lumalaki sila na may matapang na inner critic na palaging sinasabing may mali sa kanila. Isang boses na madalas ay parang sa kanilang magulang. Number 2, hindi ka nila pinapayagang ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman. Alam ng mga healthy parents na may sariling damdamin at pananaw ang kanilang mga anak, kaya bukas silang makipag-usap. Pero ang mga toxic na magulang ay ibang-iba. Kapag ipinahayag ng isang bata ang kanyang emosyon, nakikita ito ng mga toxic na magulang na parang pag-atake sa kanilang pagkatao. Para sa kanila, walang karapatan ang bata na magkaroon ng sariling nararamdaman. Ayon sa American Psychological Association, ang pagbalewala sa damdamin ng bata ay nagdudulot ng depression dahil pinipigilan siyang maging totoo sa sarili. Dahil dito, lumalaki siyang hindi alam kung paano ipahayag o kilalanin ang sarili niyang pangangailangan at mas pipiliin na lang na pasayahin ang lahat dahil iyon ang nakasanayan niya. Number 3, nakikipagkompetisyon sila sa'yo. Ang pagiging competitive ay maganda dahil nakakatulong ito sa pagiging resilient at tiwala sa sarili. Isa itong biyaya na may mga magulang na sumusuporta sa iyong mga pangarap. Pero ang mga toxic na magulang ay tinuturing na kakompetisyon ng kanilang mga anak. Maaari nilang sirain ang iyong mga pangarap sa pamamagitan ng pananabotahe at pagmamaliit sa iyong mga tagumpay. Dahil dito, nawawalan ka ng tiwala sa sarili para abutin ang iyong mga pangarap.
Ang ilang toxic na magulang ay naiinggit sa kanilang mga anak at sa mga oportunidad na mayroon sila. Maaari nilang kunin ang mga pangarap mo o pilitin kang tuparin ang kanilang mga naudlot na pangarap. Number 4, hindi nila tinuturing na individual ang kanilang mga anak. Para sa mga highly toxic parents o HTPs, ang kanilang mga anak ay parang extension lang ng kanilang sarili. Gusto nilang sundan ng kanilang mga anak ang kanilang yapak at pilit na tuparin ang mga pangarap na hindi nila naabot. Dahil sa takot na iwanan sila ng kanilang anak, pinipigilan nilang maging malaya at magkaroon ng sariling pagkakakilanlan ng mga ito. Anumang ugali na sa tingin nila ay makakahiya sa kanila, sinasadya man o hindi, ay kanilang kinukutya. Dahil dito, lumalaki ang bata na walang pagkakakilanlan at hindi alam kung sino siya. Number 5, kinokontrol nila ang kanilang mga anak gamit ang guilt at pera. Ang mga healthy parents ay nagbibigay ng regalo, pagkilala, at pisikal na pagmamahal ng walang hinihintay na kapalit. Ginagawa nila ito dahil gusto at mahal nila ang kanilang anak. Ang mga toxic na magulang ay nagbibigay ng mga bagay at humihingi ng kapalit. Kapag hindi ito naibigay, ipapaalala nila sa anak ang lahat ng sakripisyong ginawa at lahat ng kanilang nagawa. Dahil dito, ang mga bata ay natatakot humingi ng tulong at mga bagay na kailangan nila dahil alam nilang may kapalit ito. Lumalaki silang suspisyoso, walang tiwala sa mga tao at nag-aalinlangan sa kabutihan ng iba. Number 6, inuuna nila palagi ang kanilang sariling damdamin. Hindi masamang unahin ang sarili. Ngunit kung ginagawa ito ng madalas at sa kapinsalaan ng iba, ito ay isang toxic na ugali. Ang mga magulang na ginagawa ito ay hindi nakabubuo ng magandang relasyon sa kanilang mga anak. Dahil hindi nila isinasaalang-alang ang damdamin at opinyon ng pamilya. Napipilitan ang mga bata na itago ang kanilang tunay na nararamdaman para lang pasayahin ang kanilang magulang. Dahil dito, lumalaki ang bata na sinungaling at nagtatago ng tunay na pagkatao. Natututo rin silang balewalain ang sarili nilang pangangailangan at damdamin. Number 7, hinihingi nila ang iyong atensyon at papuri. Hindi kayang mabuhay ng mga toxic na magulang nang walang atensyon at papuri, at hinihingi nilang ito ay palagi at positibo. Alam ng mga healthy parents na kailangan ng kanilang anak na magkaroon ng sariling buhay para lumaki. Pero ang mga HTPs ay patuloy na naghahanap ng atensyon at pilit na nakikipag-ugnayan sa kanilang mga anak. Ang sapilitang pakikipag-ugnayang ito ay nakakaubos ng oras at nakakapagod para sa mga bata. Dahil sa matinding guilt, lumalaki silang nahihirapang tumanggi at napipilitang gawin ang mga bagay na ayaw naman talaga nila.
Number 8, ginagamit nila ang pagmamahal bilang parusa. Mahalaga sa paglaki ng bata ang pagdidisiplina para matuto sila sa mga kahihinatnan ng kanilang ginagawa. Ngunit may iba't ibang paraan para rito. Madalas na ginagamit ng mga HTPs ang silent treatment para disiplinahin ang kanilang anak, imbes na ipahayag ang kanilang hindi pagkatuwa. Ang ganitong passive aggressiveness ay nagpaparamdam sa bata na pinipilit siyang ayusin ang problemang hindi naman siya ang may gawa. Maaari nilang sabihin sa kanilang anak na hindi nila ito mahal, bigyan sila ng maikli at bastos na sagot, masamang tingin at tanggihan ang pisikal na paghawak. Ang resulta ay mga batang nagtatago ng katotohanan sa kanilang mga magulang o gumagawa ng mas malala pang pag-uugali dahil iniisip nilang wala namang pakialam ang kanilang magulang sa kanila. Number 9, hindi sila humihingi ng tawad at hindi sila tumatanggap ng sisi. Alam ng mga responsableng magulang na hindi sila perpekto. Alam din nilang may masamang epekto ang kanilang mga kilos at ipinapaliwanag nila ito sa kanilang mga anak kapag nasasaktan nila ang mga ito, sinasadya man o hindi. Ngunit ang mga HTPs ay hindi ganon. Hindi sila self-aware at hindi sila nakatuon sa pagpapabuti ng sarili. Lagi nilang nakikita ang sarili bilang biktima. Palagi silang naghuhusga at naninisi sa lahat ng tao, pati na sa sarili nilang anak. Tumatanggi silang humingi ng tawad dahil naniniwala sila na hindi karapat-dapat ang mga bata sa paghingi ng paumanhin. Nagiging dahilan ito para maramdaman ng bata na walang halaga ang mga pagkakamaling nagawa sa kanila. Dahil dito, lumalaki silang hindi nagsasalita tungkol sa kanilang mga hinaing at tahimik na nagdurusa. Number 10, binabalewala nila ang healthy na mga boundaries. Alam ng mga responsableng magulang na ang pagkakaroon ng boundaries ay mabuti para sa kanila at sa kanilang mga anak dahil nagtuturo ito ng paggalang sa sarili. Halimbawa, kakatok muna sila bago pumasok at binibigyan ka ng private space habang hinihikayat ang maayos na komunikasyon sa pamilya. Pero ang mga HTPs ay walang ideya sa boundaries, lalo na pagdating sa kanilang mga anak. Halos walang privacy. Tinatapakan nila ang mga boundaries at pilit na ginagawang magkakadikit ang pamilya, kung saan hindi mo na malaman kung saan ka nagsisimula at saan nagtatapos ang iba. Ang mga magulang na may ganitong toxic na katangian ay nagpapahirap sa mga bata na malaman, maitatag, maintindihan at mapanatili ang boundaries. Ang bata ay lumalaking walang sapat na pag-unawa sa healthy na boundaries at paggalang sa iba.
Nakaranas ka rin ba ng alinman sa mga nabanggit namin? Kung lumaki ka sa isang pamilya na kulang sa walang kondisyong pagmamahal, pagtanggap at seguridad, ang pagpapraktis ng pagiging independent at pagiging totoo sa sarili ay makakatulong para masira ang cycle na ito. Magiging mas maayos at panatag ka sa mahabang panahon. Bagamat hindi madali o simple para sa iba na iwanan ang kanilang mga toxic na magulang, mahalagang gumawa ng hakbang para magsimula ang paghilom. Kung biktima ka ng toxic parenting, ang therapy ay lubhang mahalaga at malaking tulong sa pagpapagaling. Para naman sa mga magulang na nakikita ang mga katangiang ito sa kanilang sarili, ang paghingi ng tulong mula sa isang mental health professional ay makakatulong na putulin ang mga negatibong pag-uugaling ito. Nakita mo bang kapaki-pakinabang ang video na ito? Ibahagi mo sa comments sa ibaba. I-like at i-share din ito sa mga kaibigan mo na maaaring makatulong din sa kanila. Siguraduhin mag-subscribe sa Usapang Family Channel at i-click ang notification bell para sa iba pa naming content. Gaya ng dati, salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod.